Warning sa NBA, nandito na nga ang prime Victor Wembanyama, may binastos lang ang kalaban, miski si Anthony Davis walang nagawa sa kanya. Way too easy na atang NBA para nga dito kay Wemby. Na bad trip nga talaga itong si AD sa nangyari sa laban, nahampas pa sa mukha ng kalaban. Cooper Flagg official NBA debut, kinabahan agad kay Wemby pero nakabawi naman sa laban, na-approve pa neto ni Kyrie Irving. Number 1 pick laban nga sa number 2 pick, Cooper Flagg versus Dylan Harper, Dallas Mavericks versus San Antonio Spurs. Magandang laban nga ito, kaya naman start agad tayo sa first quarter natin. Abay si Cooper Flagg, highlight play na sana agad sa first points niya, kaso hindi lang na-finish ang tomahawk dunk. Sumubok pa ng isolation play against kay Wembanyama, kaso short ang kanyang tira dito. Pero lamang naman sila early sa laban ang dahil itong si Anthony Davis ang nanguna sa kanilang opensa. And then on the other end, itong si Victor Wembanyama nakuha ang first field goal niya sa tough step back mid-range jumper. Samahan pa ng early 2 blocks niya, kaya naman nakuha din naman nila agad ang kalamangan against sa Dallas. And then binasag niya lang ang zone defense nito ng Mavericks at tinapos ang play sa isang nasty tomahawk dunk. Grabing highlight play ngang ito. At pagbalik nga natin sa timeout, D'Angelo Russell at Ryan Nembhard nakuha ang unang puntos nila sa season. Ito namang si Dylan Harper, early 2 turnovers ang kanyang ginawa. Rough debut so far. At maagang flagrant foul dito kay Anthony Davis ni Luke Kornet. Na bad trip nga talaga si AD dyan, tinapon ng salamin. And then itong si Wembanyama showing off ang kanyang leadership during huddle nila. At hindi lang yan, sinamahan pa ng leading by example on the court. Umabot na siya sa 11 points. Grabing tough fade away pangtapos sa quarter, 29-28 ang score natin. Sa second quarter natin, defense to offense itong si Stephon Castle and end one play ang ginawa. Inangasan pa ang kanyang bantay. Si Cooper Flagg abay wala pa rin puntos, natakot pa dito kay Victor Wembanyama, tumalikod na lang sa basket. And then Area 51 connection on the break, lob dunk para nga dito kay Wemby. Tapos si AD abay hindi rin nakaligtas sa kanya, iniskoran nga lang siya, easy hook shot yan. Kaya naman sa sumunod na mga play ay dinouble team na siya ng Dallas Mavericks. At kahit papano naman ay itong team ng Dallas ay sinasabay at nakadikit nga lang dito sa San Antonio Spurs. Sila pa nga actually ang may hawak ng kalamangan dito. Kaso sa final minutes nga natin, talagang bastusan play na ang ginagawa dito ni Wemby. Miski si Anthony Davis ay wala ngang nagawa sa kanya. Talaga nga namang take over mode itong parang prime Wemby na. Kaya naman 21 points agad ang tinala niya, 8 rebounds, lamang sila 60-51 at the break. At sa start ng ating third quarter, finally si Cooper Flagg na-score. Pull-up jumper nga yan. Kaso sa kanyang next attempt, sinupalpal siya ni Wemby. At matapos niyan, abay nag-umpisa na naman ang takeover mode ng prime Wembanyama defensively at offensively. There's no stopping Wemby na nga dito. Pinaglalaruan na nga lang itong depensa ng Dallas Mavericks. Sumasakit na ang ulo ng mga nakakapanood sa kanya. Double digit lead for the Spurs. At hanggang sa tuluyan na silang lumayo, nakatikim ng 22-point lead in the third quarter.
At dito nga sa ating final minutes, abay nagduelo nga ang number 1 pati na rin number 2 pick, palitan ng kanilang baskets. Pero si Cooper Flagg nga ang nagpakitang gilas nga dito, lupit na nga pinander layup, approve yan kay Kyrie Irving. Kaso after 3 quarters, down pa rin sila malaki, 21 points, 93-72. At pagpasok ng ating fourth quarter, Wemby is back on the court and back to dominating na agad. Tinulungan pa nga ni Dylan Harper dito offensively. And what a move ang ginawa dito ni Victor ulit kay Anthony Davis. Binubulibol lang itong si AD. Grabe nga siya dito. Umabot na siya sa 37 points early in the fourth quarter. And basically, ganyan ang naging story natin. Talagang nahirapan ang Dallas Mavericks dito nga sa Prime Wemby na nanatiling may malaking kalamangan hanggang sa huli. Ending natin, panalo ang San Antonio Spurs.